Nagdulot ng malaking tulong sa isang magsasaka sa Agusan del Norte ang kanilang gawang hybrid rice farming. Maraming oportunidad ang nabuksan sa kanya ng ganitong uri ng pagsasaka. Si Nora Lanuza Molde ng PIA Caraga sa Balitang Pambansa.
Isang masaganang ani ang nagdala ng bagong pag-asa at oportunidad sa isang magsasaka sa RTR Agusan del Norte na si Rene Palco, isang 55 anyos na hybrid rice farmer, ay hindi lamang nagtagumpay sa pagsasaka kundi nakapagpatayo rin ng welding shop mula sa kanyang kita. Dahil sa pagtaas ng ani mula sa kanyang 4 na ektaryang hybrid rice farm, nakapag-ipon si Palco at nakapagpatayo ng welding shop na gumagawa ng mga gamit pangsaka. Dahil dito, nadagdagan ang kanyang kita at natulungan din ang kanyang kapwa magsasaka.
Sa una, sa inbred pa ko, 50 gyud kasako ang abton. Karon nga hybrid ko, tag sobra gatos man kada hektarya.
Bilang aktibong miyembro ng Balang-Balang Farmers Association, patuloy siyang tumatanggap ng suporta mula sa Department of Agriculture, kagaya ng binhi, fertilizers, cash assistance at pati na rin technical assistance kagaya ng tamang pagtanim ng hybrid rice. Ayon pa kay DA Caraga Regional Executive Director Arlan Mangilin, nasa 2.5 bilyong peso ang nakalaang budget ngayong taon para sa tulong sa mga magsasaka, kabilang ang libreng binhi, abono at cash assistance. Para kay Palco, sa sipag, tiyaga at tulong mula sa gobyerno, may masaganang bukas na naghihintay sa mga magsasaka. Mula dito sa RTR Agusan del Norte, Nora Lanuza Molde ng Philippine Information Agency Caraga para sa Balitang Pambansa.